Mastering Manual Driving from Basics to the Open Road. Matagal nang hindi nakakapagmaneho kaya parang bumalik sa zero knowledge ang isa nating student driver. Dahil dito, sinimulan namin ang training mula sa pinaka-basic, tamang clutch control, gear shifting, at paghawak ng manibela. Nag-practice muna kami sa Cabuyao Fish Port, kung saan hindi lang sariwang hangin at magandang view ng Laguna Bay ang nagbigay ng relaxed learning environment, kundi pati na rin ang maluwag na espasyo para sa foundational driving drills. Dahil bahagi ng mahalagang driving skills ang uphill driving, nag-focus din kami sa tamang paggamit ng preno at clutch para maiwasan ang pag-atras sa ahon. Matapos ang mahigit isang oras, nakuha na niya muli ang basic driving techniques, kaya napagdesisyunan kong ilabas siya sa city driving. Basic city driving. Para mahasa ang tamang paghawak sa manibela, nag-practice kami ng straight driving at U-turn sa loob ng Cabuyao. Matapos makuha ang tamang diskarte, tinahak na namin ang daan papuntang Calamba City, kung saan katamtaman lang ang traffic, isang perpektong lugar para masanay sa normal na daloy ng mga sasakyan. Bypass Road and Uphill Challenge. Uphill Driving Challenge. La- Mahalaga ito upang magkaroon ng kumpiyansa at tamang diskarte sa mga paahon na kalsada. Expressway Training. Pagkatapos ng dalawang ikot sa loob ng Calamba City, isinabak ko siya sa expressway driving. Iba ang daloy ng traffic dito. Mas mabilis, mas disiplinado, at nangangailangan ng tamang lane discipline at speed control. Sa tulong ng tamang guidance, natutunan niya kung paano mag-handle ng pressure sa ganitong sitwasyon. From zero to road ready, mula sa pagpapanibago ng kaalaman hanggang sa pagsasanay sa iba't ibang road condition, isang matagumpay na training session ang aming natapos. Gusto mo rin bang matutong magmaneho mula sa basics hanggang expressway driving? Message us now! Let's hit the road together!